Guys, pakita ko saglit sa inyo itong parol dito sa Dasmariñas. O, di ba ang ganda ng kalsada dito? Yan ang parol ng Dasmariñas ngayon. Medyo maaga naglagay. Hindi ko lang sure kung yan na yung pinakaparol kasi alam ko kasi magpipiesta dito ngayong December pa eh. Alam ko December. Ano ba yung December? Ay, nakalimutan ko. <laughs> Sabay ganun eh, no? Daming estudyante dito. Medyo matraffic ng konting-konti lang. Ayan, share ko lang sa inyo tong highway na to. Kanina maulan. Ngayon medyo may araw na. Daming school dito.
Itong motor laging nandito, ayaw niyang kumanan.
Ito naman ngayon ang ganap ko ngayon sa labas. Share ko sa inyo, napakaganda oh. Ng lugar ng Dasmariñas. Maraming puno. Ganyan ang gusto ko pag ako nadaan ng mga kalsada. Lagi ko yun nasi-share sa inyo. Yun, hanggang doon na sa dulo yung parol niya. Hindi ko lang sure. Update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na buwan, guys. Kung yung parol na yun ay papalitan. Kasi magkakaroon dito ng Paru-Paro Festival. Ayun. Hindi ko lang alam kung mapupuntahan natin yan, anak. Saya yan. Grabe yung festival ng Paru-Paro Festival ng Dasmariñas. Daming estudyante dito, oh. Nakakatuwa. Saglit lang tong share ko, guys. Shinare ko lang tong mga parol na to. Tsaka yung ganda talaga ng lugar. The best. Ito na yung pinaka na maganda na pupuntahan ko tsaka nararating ko na ano, lugar. Itong highway na to ng Dasmariñas. Yan, end ko na tong vlog ko, guys.